Hindi mo na kailangang pumila sa kanyang klinika dahil ang kanyang kaalaman at payong medikal ibinibigay niya ng libre online. Siya ang madalas na hinihinga ng payo tungkol sa kalusugan. Kaya marami na lang ang nagulat nung siya mismo pala may pinagdadaanang krisis, stage four sarcoma cancer. Si Doctor Willie Ong, kamusta na?
ninety-five or more ng sakit maiiwasan. Anim na bagay lang susundin natin. Tignan natin ha.
Naging takbuhan ng milyon-milyon niyang followers para sa kanyang practical health tips.
Kasi yung utak natin, pag positive ang attitude natin, mas gagaling tayo. Gawin mo lang kung ano pa kaya ng katawan. Don't let sickness poison your mind.
Siya ang binansagang doktor ng bayan, ang doctor turned social media influencer na si Doc Willie Ong. Noong twenty twenty, sa kasagsagan ng pandemya. Hi, Doc Willie Ong! Saan niyo nakuha yung idea to go online?
Nung naging doktor ako, Jessica, talagang gusto ko talaga tumulong. Gumagamot ako sa mga pasyente, nililibre ko sila, kung ano mang kinikita ko, tinutulong ko rin sa iba. Pero nakita ko, nakakapagod yung everyday magkiklinika, forty patients. So inisip ko, paano ka mas makakatulong? Magandang araw po, Doctor Willie Ong.
Milyon-milyon na ho yung sumusunod sa mga vlog nyo.
First factor, kulang talaga yung healthcare natin sa bansa. Wala silang matanungan. Kung meron silang makukuha information sa iba, di naman sila pupunta dito sa vlog.
Ang aking minamahal na partner, ang doktor ng bayan, Doc Willie Ong!
Nung sumunod na taon, nagdeklara siyang tatakbo sa pagka-vice-presidente sa twenty twenty-two elections.
Libre.
Pero bigo siyang maihalal sa pwesto. Natapos ang eleksyon, pero hindi raw ang mga bumabatikos.
Hindi lang pagkain at exercise kailangan natin.
Mula noon, bumalik siya sa kung saan siya unang minahal ng madla sa pagbibigay ng health tips sa kanyang mga vlog.
Gumawa ka na ng bagay na makakatanggal ng stress mo. Kamusta po sa mahal kong followers? How are you?
Hanggang nito lang nakaraang linggo, nagulat na lang ang publiko sa inilabas niyang vlog.
Update ko lang po kayo sa condition ko, ha? Walang iyakan muna, buhay pa naman ako. My relatives do not want me to make this video. But I said, I owe it to the Filipino people to be honest to them.
Si Doc Willie Ong ikwinento
My diagnosis is sarcoma,
na na-diagnose siyang may cancer.
one of the most hardest cancer to treat. The cancer situated itself in a very tricky and devious manner. See, it is hard to swallow. Ayaw pumasok.
Bukod sa, hindi ko tinatawag na salbahe ang cancer, ah. Binilak niya yung esophagus ko. I need more oxygen. They say I have a short chance to be alive. I don't know if I will still be alive tomorrow. Ow. Sakit niya. Sakit niya. Sakit ng bukol. Bali, itong bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga sixteen centimeters. Kanyang kalaki. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa? It also blocked my right atrium, almost compressing my heart.
Naglabas din siya ng kanyang sama ng loob. Anya, ang kanya raw sakit, malamang nakuha niya sa stress na inabot niya sa nagdaang eleksyon.
Pagkatapos ng eleksyon, May twenty twenty-two, okay naman ako. Wala naman akong gana ramdaman. Although, ang feeling mo lang, lagi lang may mabigat. Pero napansin ko na mga twenty twenty-three na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission. May hingal, may pagod, paglulun ko parang ayaw na. Ini-expect ko, ano lang to, aging, sixtieth birthday, senior ako. Wala pa ako gano'n naramdaman. May ultrasound pa ako ng tiyan noon. One year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Tagal na ako masakit ang likod. Pero this time, biglang may masakit banda rito sa taas. Yung back pain ko dito lang sa baba. Ito kasi lumubog eh. Ito, sumobra sakit ang likod ko. Tsaka iba pang symptoms ko, yung tiyan ko lumalaki. Akyat mo ako. Handa lang ang hilo ko.
Hi, Doc.
Oh, Jessica, papakita ko ah.
Ay, sige po.
Can you see me?
Oho. It's good to see you. Gwapo pa rin ho kayo kahit walang hair.
I'm having the haircut.
Gwapo pa rin ho kayo.
I cannot hear you.
Nitong Huwebes, sa pamamagitan ng video call, kinamusta ko si Doc Willie Ong na kasalukuyang nagpapagamot sa Singapore.
I'm having the haircut.
Gwapo pa rin ho kayo kahit wala ho kayong buhok. Kayo pa rin yung kilala naming Doctor Willie Ong.
Kala ko nagsasabi ka lang ng totoo, Jessica.
De, totoo po yun. Di ho ako nang bubola, Doc. And it's good to see you po.
Tsaka pinili ko wag mag-wig eh, para makita nila yung tunay. Done. Done already. Oh my God. Can you turn around so they can see me three sixty degrees, Mark?
Okay lang po, Doc. We can wait.
Turn around.
Okay lang po.
Oh, my last year. Thank you, Jim.
Opo.
Ah. Most welcome. Oh, God. Oh, God. Yeah. Okay, Jessica, I'm ready.
Opo. Kamusta ho ang prognosis po sa inyo as of today ng doktor?
It's fifty-fifty. fifty percent to live a few more months, a year, fifty percent anytime. Baka hindi na huminga. Parang walang kasiguraduhan eh. Every day is a blessing. I just live every day. I don't think of next month, next year. I don't think about owning money, doing this, or getting into high position. I got the worst pain. It's ten out of ten, Jessica. Buong gabi hindi kami natutulog ni Doc Lisa. Sigaw ako ng sigaw. Hihiyaw ka sa sakit talaga.
Ow. Sakit yan. Sakit yan. Sakit ng bukol.
If somebody told me he will give me Dormicum and let me sleep it off and die, okay na sa akin. I would have taken it. Kaya siguro pag-isipan din natin yung mga euthanasia kung talagang hirap na hirap na eh. Minsan sobra rin tayo mag-prolong ng life. Baka hindi naman yun talagang mission. I think the purpose of this life is just to finish your mission. Nagkakaroon ako ng visions before that time. I saw my mom who died two years ago. Yung mami ko sa dream ko, kinukuha na niya ako. He called me, Willie boy, come to me, come to me, come to me. Parang sabi ng nanay ko, you've done your job on earth. Ginawa mo na sixty years eh. twenty-five years na ako, walang bayad ang pasyente ni isa. Pharma company ni isa, hindi ako nalalagyan. Wala akong foreign trips abroad. Campaign Senator twenty nineteen, how much did I spend? five hundred thousand. Campaign with Isko, wala ako tinanggap na pera. I could have gotten tens of millions, pero hindi.
Thank you very much. God bless po. Mahal na mahal ko po kayo.
Sabihin nila, talo ka, talo ka. You learn a lot from losing.
May sakit na nga't nahihirapan, hindi pa rin daw maiwasang maisip ni Doc Willie
Gusto ko tulungan yung nasa probinsya, yung mga mahihirap.
ang pinagdadaanan ng mga kapuspalad nating kababayan na may sakit. At sana raw maisip ng mga nasa politika na ang dapat nilang inuuna, bayan at hindi sarili.
Alam mo, nagigilty talaga ako dito eh, Jessica.
Bakit po?
Dapat mamamatay na ako sa Philippines. I was sure I would be dead in three to four days. Kasi ang bagal ng healthcare natin. Grabe. Yung biopsy result, I have to wait one to two weeks. Dito biopsy nila, half day, nandyan na. Ito mga butas to ng mga biopsy. Eh. Biopsy one, biopsy I need a P E T scan. Ilan bang lugar sa atin may P E T scan? Dito, in one hour, basado na. So when I was here, I was surprised that many politicians come here. Sabi, if the politicians are <laughs> coming here, hindi ba kayo naawa sa kababayan natin? Mayaman ka o mahirap, trapped ka in the Philippines. They have three advantage sa healthcare na wala tayo. They have speed. Ang bilis. Pagdating ko dito, sabi nila, in forty-eight hours, we will give you your treatment. Pero mo forty-eight hours na P E T scan, C T scan, two D echo, biopsy. Meron pa akong genetic testing abroad. On the forty-eight hour, chemo agad ako. May gamot. Sa Pilipinas, I have to wait one to two weeks. Ay na ang Pilipinas. Kahit Doc Willie, ay ka pa rin. Paano kung Juan de la Cruz ka? Kaya ako nagigilty.
Ang dumapong sarcoma cancer kay Doc Willie Ong, isang uri ng rare cancer, pambihira na nagde-develop sa mga buto at soft tissues ng ating katawan.
Ang cancer ay maaaring manggaling sa genetic mutation, lalo na po kung marami ng mga kamag-anak na nagkaroon na rin ng cancer, na expose sa mga environmental factors katulad ng radiation, katulad ng exposure sa mga chemical. Wala pong kinalaman ito sa pagkain, basta lang siya nangyayari.
Sa kaso niya, bunsod ng twenty twenty-two elections at mga negatibong comment o bashing sa kanya.
Sinabi ko nga, bashing causes the ano, tumor. Baka mabawasan mo. Kasi ngayon, medyo kita mo ah, puro I pray for you na ngayon eh. Bumabait na SOCMED eh. Tsaka tumatapang na ako. I mean, what have I got to lose? Play by ear lang ako. Pag nabuhay ako, tulong ako. Pero ngayon, I don't think about it kasi kaka-second chemo ko, kita mahingal na ako.
Ang stress, nakakabawas po siya sa ating lakas. Siya po ay nakakababa ng immune system natin. Wala ho siyang direct cause siya ng cancer. Stress ka, kaya nagkaka-cancer ka. Wala pong ganun. Ang magagawa lang po natin sa mga sarcoma na madaling makita dahil may bukol ka na lumalaki, huwag mo nang hihintayin na lumaki ng todo-todo bago mo ipatingin sa doktor. Pero po yung mga katulad ng mga bukol na nasa loob, siguro po huwag na lang natin baliwalain pag may mga sintomas tayo na katulad ng akala mo lang masakit ang likod mo. Pero persistent, huwag natin baliwalain.
Hindi na ako magtatanong, Doc, kasi you have to be okay.
I give you two questions because you are Jessica Soho.
Opo. Feeling niyo ho ba may gusto pang ipagawa sa inyo ang Panginoon?
Yes, kaya ako binuhay. one hundred percent I'm sure. Pagbabati natin sila lahat. Eh kung tayo tayong politiko nag-aaway, di wala. Ano pang time mo magawa ng healthcare, ng PhilHealth, ng ano, wala ng oras. We are our own worst enemy.
Kayo po, handa na po kung anong sabihin ng doktor, kung may pag-asa pa.
Sabi niya, walang pag-asa, di tapos, that's it, pansit.
Anang.
Ang grade ko lalabas sa October nine, P E T scan repeat. Tatlo lang ang sagot. Minsan maganda hindi na iniisip eh, di ba? Sabihin mo na lang, bad news.
Pagdadasal po namin kayo, Doc. Sana gumaling kayo kasi marami pa ho kaming mga nang hihingi ng uh, tulong sa inyo, yung mga Payong medikal. Doc, pwede ba tayong magdasal?
I want meet my wife.
Hi, Doc Lisa.
Dasal po tayo.
Hello po, Ma'am Jessica. Yes po.
Wag mo ba?
Thank you, Doc, ha.
Dear God, tulungan niyo po si Doc Willie. Actually, hindi niya ho kailangan ng tulong dahil ang lakas ho niya, ang tatag niya. So, I pray for Doc Lisa para bigyan niyo pa po siya ng dagdag na courage to face this crisis with him. Thank you for the gift of Doctor Willie Ong, who's been such an extraordinary light para po sa aming lahat na nangangailangan po ng kanyang medical expertise and knowledge and experience. He's been very selfless, Lord. Lahat ng maibibigay niya sa mga humihingi ng tulong sa kanya, lahat tinodo niya. Kung ano man po ang gusto niyong ipagawa sa kanya, we just pray, Lord, to give him some medicine para hindi niya na po maramdaman pa yung pain dahil sobra na po yung ten out of ten na sabi niya na pain threshold niya. So bigyan niyo po siya ng some magic pill that will reduce the pain or remove the pain uh, para makaya niya pa po yung mga pagdadaanan niya. For the people who care for him. And Lord, bigyan niyo pa po ng strength and courage din yung kanyang dalawang anak at lahat po ng people who are close and dear to him. Thank you for everything, Lord. Kayo na po bahala sa kanya. He has such strong faith. Hindi ko na po ipagdadasal pa na bigyan niyo pa po siya ng stronger faith dahil mas malakas po ang faith niya sa aming lahat, lalo na po sa pinagdadaanan niya. I-embrace niyo na lang po siya, lalo na po si Doc Lisa, para mabawasan po yung pain nila at yung pangamba sa lahat po ng pinagdadaanan nila, Lord. Doc, thank you. Naiyak po ako.
Maraming maraming salamat sa buong prayer mo.
Praise mo ho kayo ng mahigpit.
Salamat po, Ma'am Jessica. Maraming salamat po.
Thank you po, Doc Willie.
Thank you, Doc Liz.
Salamat.
I love you all. I love you, Jessica.
Thank you, Doc. Thank you. Much appreciated po. Patuloy po nating ipagdasal si Doc Willie Ong at ang lahat ng mga may sakit at ang ating minamahal na bayan.